Guys, ngayon pala guys, magre-refill ako dito ng toyo, suka. Ito pala guys, kasi meron dito sa sa loob ng kusina ko. Yung isa dito siya ilalagay, so lalagay ng ng paminta mga guys. Ito ilalagay. Tapos, kasi guys, meron akong nabiling tangke. Pag naglalaba ako at ano lang magluluto sa taas mga guys. Ito guys, natin nilagay ng toyo. Ano? Toyo ito guys. Refill natin ito guys, para hindi na kayo pag magluluto sa terrace. Ayan. Ilang taon din ako guys, bago nakabili ng tangke. Kahapon guys, bumili ng ano ng, ng tangke. Kasi lang guys, ipakita. Ang ating super na toyo. Tapos ngayon guys, dito yung ating no seasoning. Ito, ay, ito, guys. Ayan. Ito guys, para hindi na kayo pinapag magluto guys. Kaya guys, hindi ko lang kasi pagkabit ng ng tangke guys. Doon ako nagpalit ng ulam. Tapos ako nakaano guys, nagpilit ng ulam. Ano na ako guys, ang na, sa sana ako na sinampay. Tapos sabay ako, mga guys, tapos yung sinampay. Doon sa terrace. Ayan guys, konti lang. Kasi yung isang dito sa taas guys, inatin ko lang siya. Tapos natin guys, yung ating patis. Yung suka guys, gusto yung bote. Kasi yung patis, ano pa nilagay guys, medyo maliit. Ayan. Eh, wala. Ito guys. Ito guys, mabuti ito yung nakikita ko. Kailangan may, may mga gamit ka na mabuti. Wala guys, balik pa rin ko. Dito ko pala ilagay yung suka dito. Kasi wala na akong gantong bote. Dito ko pala ilagay yung suka. Yan na, baka matapon. Tapos dito ko ilalagay yung toyo guys. Tapos dito yung patis. Ayan. Dito na siya guys. Pinuno ko na to. Tapos sasali natin dito yung toyo. Yung toyo. Ito na siya guys, yung ating Silver Swan na toyo. Tapos guys, ilipat ko pala dito yung seasoning. Gawa ng ito may kulay yung bote niya na. Nagkaroon ng ano ng toyo, ng toyo. Dati kasi nilalagyan ko yan guys. Para guys, dito sa kabilang bote, halata mo na patis ang laman niya. Kasi ito medyo clear pa yung bote niya. Ito kasi guys, medyo may ano na yung mancha ng pinakatoyo niya guys. Ayan. Ito na yung ating patis. Ito na siya guys. Ngayon, mag-aano tayo ng tawag dito, ng iodize. Dito ko guys ilalagay yung ating iodize at saka yung ating, punasan natin ito, yung ating dahon ng laurel. Ayan, ano, mali, masyadong maliit yung pinakaano ng embudo. Ayan guys. Ito na siya guys. Tapos guys, rock salt meron ako dun sa taas. Hindi ko na tinanggal yung ating rock salt doon. Ito na siya. Tapos susunod natin to guys, yung ating lagayan ng laurel. Ayan. Magbibili ako nito guys. Meron ako dyan yung marami-rami. Ayan, para kahit papano, meron ako mga pangrekado doon sa aking terrace. Ayan. Ito na siya guys. Ito naman, masyadong mga durog na. Sasalinan ko na lang to guys. Ito na siya guys. So, ngayon guys, iakyat ko na to sa taas. Yung isa, yung magic sarap, maglalagay lang ako guys sa, sa ano, yung microwavable na lagayan. Kasi may ano doon sa, may pumapasok na mabait doon sa ano, baka ngat-ngatin. Kaya ilagay ko siya sa microwavable yung magic sarap.
Ayan guys, dito ko ilalagay yung aking mga toyo dito. Ito siya ilagay guys. Tapos yung guys, yung dito, tapos ito, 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 guys, ayan. Meron siya guys na, ito guys, so tapos ano guys, wala na naman yung tapos yung ano, tapos ito guys, pipilitin mo ito guys, pag ano, doon guys, sumisingaw. Tapos pag mag-open na guys, papatayin dito, ito, ito, ipipilitin mo ito guys, hindi ito makakapatay ng singaw guys. Ayan. Doon guys, sumisingaw, tapos pag pipilitin mo, mawawala siya guys, yung ano niya, singaw, doon malalaman.
Ito na siya guys. Dito muna ako magluluto ng kape ko guys. Ayan. Tapos, eh, inon ko na guys yung ano, yung ating tangke. Tingnan mo guys. Kaya ano ko to. Ayan na siya. Oh. Para kumulo na yung ating guys, oh. Dito ako magkakape sa terrace guys. Ito na siya guys. Oh. Ito ako magkakape sa taas. Tapos, ipiprepare ko na yung gagataan ko guys ng gulay. Yung talong, lagyan natin ng isda.
Dito ko lang guys ilagay yung aking magic sarap. Yun guys yung ibig kong sabihin. Pag may singaw ang hose mo, pindutin mo lang ito, mawawala yung singaw. Ito yung ibig kong sabihin kanina. Ayan o. Oh. Ipipress mo lang siya guys. Ito. Ayan, kaya ito ang binili ko guys. May kamahal, may kamahalan lang talaga, talaga siya mga guys. eight hundred ninety-nine. Ayan. Tapos ito guys, pinagkukuha ko dito sa mga lagayan ko, mga itinabi ko. Ito yung lagayan ko ng mantika dito sa taas. Saka ito yung sa magic sarap. Kape muna tayo mga guys.
Ito na guys, oh. Ayan na lahat yung aking mga pangrekado sa lulutuin.
Ito yung mga kutsara ko guys sa tiktikan. Tapos ito lang guys yung lagayan ko ng kutsara. Pero meron din ako nito sa baba. Kasi yung ganito ko guys, tatlo. Tapos dito ko guys ilalagay yung gamit na mantika.
Hi guys! Magpe-prepare na naman ako guys ng lulutuin kong ulam ngayon tanghalian. Sige guys, pero guys dito ako magluluto sa terrace. Bye guys! Thank you. God bless po. Please subscribe,
like and ano, share and comment po.